Sa marami, ang ipo-ipo sa tubig ay nakakatakot na puwersa ng kalikasan. Para kay Jacob, ito'y di mapigilang palaruan. Ginawa niyang karera ang mapalapit sa panganib, laging tiwala na makakatakas siya sa tamang oras. Pero hindi niya alam na sa pagkakataong ito, ang nire-record niya ay ang sarili niyang huling mga sandali. Bakit may mga tao na laging nilalagay sa panganib ang sarili para sa perpektong kuha? Bago kunan ang bidyong ito, si Jacob Cockle ay dalawampu't walo at nasa rurok ng buhay niya. Dahil sa malayang espiritu at hilig sa kalikasan at stunt, naging tanyag siyang action photographer sa mundo. Hindi palaging para sa kasikatan o yaman ang buhay ng mahilig sa matinding karanasan. Nabago ang pananaw niya sa mundo noong binatilyo siya. Si Jacob ay nagkaroon ng di mapigilang obsesyon na hindi tungkol sa dagat. Ang Penzance ay isang baybaying bayan sa Cornwall na kilala sa mga gintong buhangin nitong dalampasigan at komunidad ng mga surfer. Dito lumaki si Jacob at natuklasan niyang tubig ang kanyang likas na elemento. Natuto siyang lumangoy habang natutong maglakad at lumaki siyang nag-e-explore ng tagong look sa tabing dagat. Laging kasama niya ang ate niyang si Grace. Huwarang estudyante siya na higit ang talino at pagkamulat kumpara sa kanyang edad. Nakakamit niya ang lahat ng gusto niya at naging kampeon siya sa ilang palakasan sa kanilang paaralan. Si Jacob ay may dyslexia at mas gusto pang mag-surfing kasama ang mga kaibigan kaysa pumasok sa klase. Dahil sa kaparehong interes, nagustuhan niya ang extreme sports at nag-video ng mga stunt kasama ang mga kaibigan. Mula skate hanggang surfing, lalong naging mapanganib ang gawain nila. Lagi si Jacob ang nauuna sa mga susunod na kabaliwan. Nanatili siyang malapit kay Grace habang papalapit sila sa pagtanda hanggang isang araw ay nakatanggap siya ng tawag sa telepono na nagbago ng lahat. Na-diagnose bon si Grace na may brain tumor at kailangang lumaban para sa buhay niya. Naging matagumpay ang unang gamutan, ngunit makalipas ang anim na buwan, bumalik ang kanyang kanser. Sa pagkakataong ito, malubha na ito at hindi na magagamot. Nalungkot ako nang pumanaw si Grace kinabukasan. Sa edad na labimpito, isang matinding dagok ito para kay Jacob na nagbago ng takbo ng kanyang buhay. Sabi ng mga kaibigan niya, parang nakuha niya ang enerhiya ng kanyang kapatid at ginawang misyon na sulitin ang bawat sandali. Pagkatapos ng libing ni Gracia, nagpasya si Jacob na maging tanyag na litratista at pinagtibay ang pangakong ito sa pamamagitan ng nilagdaang pangako sa pader ng kanyang kwarto. Sikat akong litratista at tagakuha ng pelikula sa buong mundo. Hindi ko hahayaang may anumang humadlang sa aking paggawa nito.
Sa mga sumunod na taon, inubos niya ang maraming oras para paghusayin ang kakayahan niya. At kahit na siya ay dedikado sa potograpiya, lalo pa siyang nahikayat na sumugal. Simula dito, lalong naging delikado ang kanyang mga stunt. May hawak na kamera, nagsimula siyang mag-surf sa mga bato at bangin, perpektong kuha ang pakiramdam ng pagsakay sa alon. Mabilis siyang sumikat sa surfer community sa Cornwall, pero nagbabala ang mga kapitbahay na baka may mangyaring masama. Habang binubuo ni Tubig Tao ng Cornwall ang pangalan niya, nakilala naman sa buong bansa si Jacob dahil sa isang larawang kuha bago siya tinamaan ng malaking alon. Makalipas ang ilang panahon, nanalo siya ng parangal para sa trabaho at laging nagbibigay ng larawan para sa pabalat ng surfing na magazine. Habang nililibot niya ang mundo para idokumento ang karagatan, naging obsesyon niya ang mga ipo-ipo sa dagat. Kapag napilitan ang tubig dumaan sa masisikip na espasyo o sumalubong sa ibang agos, nabubuo ang umiikot na buhawi na humihigop ng anumang malapit. May mga ipo-ipo na maliit at di mapanganib, ngunit may malalakas din na kayang sumipsip ng bangka at malalaking debris. Ang umiikot na tubig ay lumilikha ng malakas na paghigop na mahirap takasan at nakakabihag ng mahuhuli nito. Kahit ang malalakas na manlalangoy ay madaling mapagod at malito dahil sa bilis at lakas ng galaw ng tubig. Para kay Jacob, ito ay pagkahumaling na di niya maiwaksi. Sinamantala niya ang bawat pagkakataon makipag-ugnayan sa ipon at madalas tinatawag ang mga kaibigan tuwing lumalaki ito. Ang normal na pag-iisip ay magsasabing lumayo sa mga iyon dahil sa panganib na mahigop sa madilim at basang libingan. Siyempre, si Jacob ay diretsong papasok sa umiikot na tubig at sumisid pa siya sa ilalim ng tubig kung saan mas malakas ang agos. Maingat niyang idinodokumento ang kanyang pakikipagsapalaran sa YouTube channel na Whirlpool Hitman na nagbibigay sa kanya ng kaunting kita. At lalo pa siyang naakit na sumubok ng mga panganib tuwing may lumilitaw na ipo-ipo sa tubig, gumagawa ng mga clickbait na pamagat at sumusubok ng iba't ibang props. Nag-disclaimer pa siya, natutunan ko ito sa mahirap na paraan. Huwag subukan ito sa bahay. Huwag ding lumangoy mag-isa sa natural na ipo-ipo. Ngunit ang mga umuugong na tubig na madalas niyang nakikita ay nasa Cornwall, lalo na sa port ng Hale, malapit sa kanyang pinagmulan. Ang ipo-ipo ay lumilitaw lang ilang beses kada taon tuwing spring tide dahil sa underground na lagusan na nag-aalis ng buhangin sa pantalan. Habang dumadaloy ang tubig sa apatnapung foot na culvert papuntang imbakan, nabubuo ang ipo-ipo sa pangunahing pantalan na pinagbababaan ng tubig.
Parang may sariling palaruan sa harap ng bahay ni Jacob na ginagamit niya para sa milyon-milyong views online. Noong Mayo dalawampu't walo, dalawang libo at labintatlo, bumalik si Jacob sa Hull para sa isang emosyonal na sandali. Pumanaw ang lola niya, kaya ang abo ni Grace na matagal iningatan ng pamilya ay ikakalat na bukas. Nagkataong bumalik ang ipo-ipo sa Hale Harbor habang mataas ang tubig sa tagsibol. Nagmadaling pumunta si Jacob para kunan ng video. Suot ang wetsuit at may kamera. Pumayag ang matagal niyang kaibigan na si David Rain na i-record siya habang lumalangoy sa ipo-ipo. Nagmamadali ring tumakbo si Jacob sa pantalan bago mawala ang vortex. Pagkatapos ng kamanghamanghang underwater footage, umahon siya at nagsuot ng Archie McPhee na maskarang kabayo. Kinunan din niya ang sarili habang inaanod ng agos. Tumatawa na parang batang unang sumakay ng bisikleta. Dito dumating si David. Mababa na ang araw sa langit at ramdam kay Jacob ang pagmamadali. Pindutin mo lang ng kalahati para mag-focus. Mabilis niyang tinuruan si David gumamit ng kamera. Sabay sabing ilang minuto na lang bababa ulit ang tubig dagat sa loob ng anim na buwan. Matapos makumpirma, tumalon si Jacob sa daungan at sumuong sa malakas na tubig. Nagtawanan ang mga magkaibigan habang hinihila ng agos si Jacob na nagsimulang tumawa ng malakas habang hinihila siya papunta sa gitna ng ipo-ipo.
Mabangis na kabayo, pare.
Nagpalit ng posisyon si David para subukan ang ibang anggulo, pero nang ngumiti si Jacob sa kanya, nag-iba ang tono ni David.
Oo, ayos lang, ayos lang, ayos lang lahat.
Ayos!
Oo, napakalakas nito ngayong gabi, di ba? Oo.
Kanina nakakatakot talaga. Talagang nakakatakot.
Hanggang ngayon, nakakatakot pa rin.
Lumaki pa ang ipo-ipo at nakuha na nila ang kailangan nila. Na-realize niya agad ang panganib ng sitwasyon. Ipinaliwanag ni Jacob na ligtas na ang tubig, pero nag-aatubili pa rin si David maniwala.
Ayos na ngayon kasi sobrang lalim na kaya mo na itong kontrolin. Noong una akong pumasok, medyo natakot talaga ako kung tutuusin. Oh, pero talagang ligtas na ngayon.
Tahimik na pinapanood ni David si Jacob na muling pumasok at umiikot sa mabilis na agos. Makalipas ang ilang sandali, lumabas siya sa agos ng tubig at kalmadong ipinaliwanag kung paano ligtas na lumangoy dito. Parang
Parang surfing lang, sapat na siguro yan para sa'yo. Sumasabay ka lang sa agos.
Oo, halos pareho ng surfing. Sumusunod ka lang sa agos gamit ang katawan mo.
Agos nito gamit ang katawan mo.
Ganun ba?
Oo, parang may dumadaloy na kasabay mo lang.
mas mabilis na ang ikot ng tubig ngayon at mas malaki na ng doble ang mga ipo-ipo kumpara dati. Abala si Jacob sa kilig kaya hindi niya napansin ang paparating na panganib. Muling pumasok siya at marahas na itinapon sa gitna.
Sapat na ba yan sa'yo?
Hindi ko na magamit ito. Wala na akong alam na gagawin.
Pero tuloy pa rin siyang umiikot sa agos. Ngayon, mas malakas ang hila ng tubig pababa at ramdam ni Jacob ang pagbabago ng agos. Napagtanto niyang ito na ang huling pagkakataon. Hiniling niya kay David ang GoPro stick para maitala ang huling underwater shot. Habang unti-unting lumulubog ang araw sa kalangitan, pinapanood ni David si Jacob na sumisid sa ilalim ng tubig. Lumipas ang isang minuto, wala pa ring bakas si Jacob. Makalipas ang ilang minuto, napansin ni David na may mali. Mabilis siyang tumakbo sa labasan, iniisip na lumangoy si Jacob sa kabila. Pero tubig lang ang nadatnan niya. Dahil sa takot, tinanong niya ang mangingisda kung may lumabas na tao sa luk, pero wala raw siyang nakita. Pabalik-balik na tumatakbo si David mula pantalan hanggang lagusan hanggang may makita siyang figura sa dulo. Mga labinlimang minuto matapos ang ipo-ipo, nakita ni David ang matagal na niyang kaibigan na palutang-lutang sa imbakan ng tubig. Nalunod si Jacob, hinigo pababa sa tubig na kinalakihan niyang paglaruan. Malungkot na namatay si Jacob habang sinusubukang mabuhay ng walang pagsisisi dahil pinaikli ng kanyang kapatid ang kanyang buhay. Ang pagkamatay niya ay nagdulot na ang magkapatid na may espiritual na ugnayan ay sabay ring lilisan sa mundo. Sobrang dami ng dumalo sa libing ni Jacob kaya hindi sila kasya sa simbahan. Inilipat siya sa isang makulay na kabaong habang suot ang paborito niyang shorts sa paglangoy at ang kanyang abo ay ikinalat ng may pagpapala. Nakatayo ng buong pagmamalaki ang surfboard niya sa tabi ng kalsada sa harap ng hardin ng ina niya at bumubusina ang mga surfer bilang paggalang kapag dumaraan. Kung nagustuhan mo ang video, pakisubscribe. Malaking tulong ito.